Gunting, gunting, trapo kay mablo. Kapoy na ni.
Hello, Swertifuls! Yes, welcome back to our YouTube channel of Apat Family. Basta apat, tapat! It's already twelve o'clock in the afternoon po, Swertifuls. And nandito po ako ngayon ulit sa aming babuyan dahil nanganganak na po sila ka Swertifuls ang aming inahing baboy. So overdue po ang panganganak po ni Laika. Pero okay lang po yon, normal po yun, Swertifuls. So hindi po tayo dapat mag-alala kapag three to four days pa ang overdue ng ating inahin. Pero kapag aabot na po yan ng five days ay delikado na po yan, Swertifuls. Posible pong magkaroon o nagkaroon na po talaga siya ng mga mummified na piglet sa loob ng kanyang tiyan kapag sobrang overdue na po ang panganganak ng ating inahin. So, three to four days before the due date and after the due date ay normal lang po yan, Swertifuls. Pero, uh, merong mga instances na kapag lampas sa due date, tulad po nito ni Laika, ay lagpas po siya ng three days, nagkaroon po talaga siya ng mga iilan na mga mummified piglets. So makikita nyo po mamaya, Swertifuls, yung panganganak niya at ipapakita ko rin mamaya yung mga mummified piglets ni Laika. Uh, June yan noong uh, July eight, ngayon po ay July eleven. So nag-due po siya ng three days. At ngayon po ay nanganganak na po siya, pero isa pa po yung lumabas. So titingnan po natin ang kanyang biik. Ayan. Yan po. Yan po ang nag-iisa po biik ni Laika. Yan. So, Swertifuls. Okay. So, Swertifuls, um, pinutulan na po namin ito ng pusod, buntot, tsaka po ngipin. So, pinutulan namin agad ng ngipin para hindi po masaktan ang ating inahing baboy kapag uh, nagdidede po yung mga biik niya sa kanya.
Nami kay
Ayan, hindi pa po nasundan ng pangalawang biik ang panganganak ng ating inahin. Lampas na po tayo ng twenty minutes, Swertifuls. Ayan, kung makikita nyo po, Swertifuls, ay sobrang hingal po ng ating inahing baboy. And normal po yan during labor, Swertifuls. Ayan, super, sobrang hingal niya po, Swertifuls. Yan po. Hindi pa po siya naka-second biik.
A few moments later.
Ito po, Swertifuls, ang ating pangalawang biik. Dapat po talaga alerto po talaga tayo, Swertifuls, during panganganak ng ating inahing baboy kasi tulad po nito ni Laika, si Laika po ay hindi po siya tulad ng ibang inahing baboy na kapag nanganganak ay humihiga lang. So madali lang pong saluhin yung biik kapag nakahiga lang po yung inahin. Pero kapag ang ating inahin ay katulad po nito ni Laika na malikot po kapag nanganganak, ah, palagi po siyang tumatayo, tapos humihiga, tapos tumatayo ulit. Kailangan po talaga natin maging alerto para masalo po talaga natin ang biik. So kailangan po talaga siyang bantayan during uh, ilalabas na niya yung kanyang biik ay talagang alert tayo sa pagsalo po ng kanyang biik. Dito naman po tayo sa biik. Ang pinaka-importante na gagawin natin paglabas ng biik ay talagang una nating pahiran yung kanyang mukha, yung sa ilong, para po makahinga ang ating mga biik. So, Swertifuls, ganito po ang proseso sa paglabas po ng ating biik. So una, pupunasan po natin yan at uunahin po nating punasan ang mukha at ilong ng ating biik para makahinga po siya. Lilinisan natin yung katawan niya, pupunasan po natin yan. At kasunod na po niyan ay ang pagputol po natin sa kanyang pusod. Ayan, so ganyan lang po, Swertifuls. Putulin po ang pusod na hindi masyadong maiksi. Pagkatapos po ay mag-spray po kayo ng wound healer na spray. So yun, itong spray na po na ito ay nakakatulong po siya para madali pong mahilom ang kanyang sugat sa kanyang pusod at buntot na pinutol po natin. At ito din pong spray na ito ay nakakatulong para hindi po madaling mainfeksyon ang kanilang sugat. Okay, so next po ay putulin po natin ang buntot. So ganyan lang po ang pagputol ng buntot. Tapos spray po kayo ng wound healer. Kung hindi po available ang wound healer spray ay pwede po kayong gumamit ng betadine po. So pagkatapos po ay i-relax po muna natin ng mga ilang minuto ang ating biik. Ayan, so after ten minutes ay puputulan po natin siya ng ngipin. Napaka-importante po talagang putulan po natin ng ngipin ang mga bagong silang ng mga biik. Ito ay para uh, hindi po masaktan ang ating inahin kapag sila ay magdedede na sa inahin. So pwede po kayong gumamit, Swertifuls, ng kahit anong available na pwedeng pangputol po ng ngipin ng ating biik. Sa amin po dito, dahil wala po kami nung pamputol talaga ng ngipin ng mga biik, ay
Gumagamit lang po kami ng, ng nail cutter, but make sure po na talagang ma-sterilize natin at malinisan talaga natin para maiwasan natin ang infection po. Apat na ngipin po ang kailangan nating putulin sa ating mga biik. Dalawa po sa itaas at dalawa po sa baba.
Tingnan niyo po ang kanyang dede, Swertifuls, oh. Tumutulo po talaga yung gatas niya. Hindi lang po namin mapadede talaga yung mga biik niya kasi palagi po siyang tumatayo. Ayaw niya magpadede, parang ayaw niya magpadisturbo.
Sobrang hingal na hingal po siya talaga, Swertifuls, at hindi siya mapakali. Tatayo siya, maghihiga siya, tapos magkikilos-kilos.
Hindi siya kasabot siyang gibati.
Napakaano po talaga, na, naaawa po ko sa inahin, pero ganyan po talaga pag nagle-labor.
Uy! Asa po? Kan kana.
Ito yung sinasabi ko kanina, Swertifuls, na dapat po talagang um, bantayan po talaga natin yung panganganak po ng inahin kasi tulad nito ni Laika, tumatayo po siya kapag palabas na ang biik. Ngayon, ang nangyari dito sa biik na po ito, Swertifuls, ay talagang nahulog po siya ng mataas po sa semento. Mataas na pagkahulog po niya sa semento. Itong biik po kasing ito ay malaki. So, kasi itong inahin natin ay kumilos po siya pag iri niya sa biik sa sobrang laki, siguro sobrang sakit. Kaya po, hindi po siya talaga nasalo agad-agad.
Nagpapasalamat po talaga ako, Swertifuls, dahil nanganganak po itong si Laika ng araw. Hindi gabi, hindi hating gabi, hindi sa madaling araw. At day off ko po. So, naka ano po talaga ako sa kanya dito. Nakatulong po ako sa panganganak ni Laika.
Diretsong putol po kami, Swertifuls, hindi po namin tatalian yung pusod bago namin puputulan dahil naka-experience na po kami na mamamaga po ang pusod.
Ayan, so meron na po tayong tatlong mga biik sa ngayon po, Swertifuls.
Gipasaka niya Tibel.
Ayan, so meron na po tayong apat. Apat na mga biik, Swertifuls. Yan.
Nga na.
Pero kakay itong isang nagadaot, ay nagadaot nagaluya pa, uno.
Yan, meron na po tayong... Muni ka tong last? Ay, dili na?
Ito po pala, Swertifuls, yung biik po kanina na nahulog po na hindi po nasalo namin agad. Hindi po siya healthy, Swertifuls. Matamlay po siya na biik, hindi po siya masyadong gumagalaw, hindi po siya lumalakad, natutulog lang po siya, sobrang tamlay niya po talaga. Sobrang napakalakas siguro ng pagkabagok niya talaga sa semento, Swertifuls. So hindi pa natin alam kung, kung mabubuhay pa ba itong biik na ito or magiging okay po siya. So obserbahan pa po namin ito.
Oo. Hindi namin sila mapadede, Swertifuls, kasi yung inahin, ayaw niya kasing humiga.
Balis mo sa Google John. Aw non, mo ni ag kuana ag ag
Palagi siyang tumatayo. Yan. So, ginagawa po namin yung putol. Ah, ginagawa po namin agad yung putol buntot, putol Pusod at saka putol ngipin para isa lang po yung sakit na mararamdaman ng ating mga biik.
So ngayon po ay hihintayin po natin ang ikalimang biik na ilalabas po ng ating inahin.
Laro na. Isalo. Isalo. <laughs>
Patay man.
Ha?
Ayan, so ito po yung sinasabi ko kanina, Swertifuls, na nagkaroon po talaga si Laika ng mummified piglet. So ito po yung unang biik na patay na talaga sa tiyan pa lang talaga ni Laika. Ngayon, sinubukan ko po siyang i-revive kasi akala ko po kasi talaga na pwede pa siyang i-revive. Pero sa kalagitnaan ng pag-revive ko sa kanya ay nakita ko po na meron po siyang mga itim, medyo itim sa kanyang balat. So yun pong mga itim na yun, ang sign na ang isang biik ay talagang patay na po talaga, na hindi na po siya talaga marirevive pa.
So tingnan nyo, Swertifuls, oh. Yung kanyang katawan. Tingnan nyo yung pusod niya. Yung pusod niya, wala pong mga dugo masyado. Swertifuls, talagang wala na talaga to.
Ina na, ano mo na kay tulo patay dan.
Ika limang biik, patay po yung ikalimang biik na lumabas, Swertifuls.
Ito po ang ating ika-anim na biik, Swertifuls, pero tingnan nyo po, may makikita po kayong kasunod niya na mummified piglet po again. So ikapitong piglet po natin ay patay na din po. So mummified piglet po talaga yan. Hindi po talaga siya na fully developed sa tiyan po ng ating inahin. Ang mga, ang cause po ng mga mummified piglets ay posible pong nakakuha po ng mga infectious diseases ang ating inahin nung panahong buntis pa po siya. Kung kaya't meron pong mga biik niya na affected at hindi po nakasurvive doon sa mga diseases or mga virus na yon. So again, Swertifuls, meron na naman pong nasundan na patay na biik. So dalawa po yung lumalabas. Ang isa po ay patay, ang isa po ay buhay po. So tatlo na po ang ating patay na mga biik na lumalabas. Ito na po, Swertifuls, ang ating ikasampo na biik ni Laika.
Meron ito. Yung trapo na ko ito panggamas oh.
Ayaw, buling to.
Ano lang, parang jacket oh. Buli na, buli ako na laban. Napi dagan eh. Wala ko na ilog na
Unsa di ko manilin ko? Di sa ko sa atong trapo na naman.
Kurang magdaot akong kuwan. Atong mga patay niya yung anak.
Ano? Ama? Di ah. Wala man gisuot na ano ba kung paglaban na gisuot na ni jacket sa batang pang
Wala na lang.
Ayan, so putol na agad tayo ng pusod ng ating biik. Huwag po kayong mag-alala kung dumudugo po yan kasi maya-maya ay mawawala po ang dugo niya. Hihinto po ang pagdudugo ng pusod ng ating biik. So yan lang po ang proseso, Swertifuls.
Mm. Nagsirit og ayo na
Pwede na kay.
Makakatulong po sa inahin, Swertifuls, kapag hihimas-himasin po ninyo ang kanyang tiyan. Ito po ay makakapagbigay sa kanya ng relaxation o comfort sa kanyang nararamdaman na sakit during labor. Tingnan niyo po, Swertifuls, ang kanyang mga dede na namamagana. Yan po ay isang senyales po na ang ating inahing baboy ay manganganak na po. Kapag ang inyong inahin ay due na niya pero hindi pa po ganyan ang itsura ng dede, ay posible pong hindi pa po talaga yan manganganak. Pero kapag ganito po ay ang ating inahin ay talagang manganganak na or malapit ng manganak.
Ayan, Swertifuls. So, nandito ako ngayon. Apat pa lang po yung um, pinadede ko dito kasi yung iba natutulog. Yan. So, yan. So, yun, Swertifuls. Pagka, pang, sa pangatlong araw, simula po ngayong araw na ito, ay mag-i-inject po tayo sa ating mga biik ng iron. Tsaka itong inahin natin ay i-injectan din po natin ito ng antibiotic. Tapos, kinabukasan ay i-injectan po natin siya ng vitamins. Yan. So, ako pa, mu ako pa po muna yung nagbabantay dito, Swertifuls, kasi kanina pang umaga at tanghali, hindi pa po talaga nakakakain yung aking kapatid dahil sa kakabantay po dito sa ating inahin. Ako naman po, ang <laughs> nangyari po sa akin ay uh, night, night shift po ako kagabi. Uh, nakatulog lang po talaga ako ng dalawang oras kasi nung naano ako, uh, dumating ako sa bahay kasi nag-swab test kami doon sa ospital. Uh, nakarating ako sa bahay, galing sa trabaho, eh, seven A M na. Tapos, kumain pa po ako. Kaya nakatulog ako nine A M na po. Tapos, pagka eleven A M, ginising po ako ng pamangkin ko kasi ito nga po, ah, nanganganak na po itong inahin natin. So, pumunta po ako dito agad. So, dalawang oras lang po talaga yung tulog ko ngayong araw na ito. Pero, okay lang po, Swertifuls. Worth it naman kasi meron po tayong blessings. Meron po tayong walo na buhay na mga biik at meron po tayong tatlo na mga mummified piglets.
Ayan, so napadede na po natin ang ating mga biik. Pito lang po sila na dumidede ngayon dahil yung isa po ay matamlay po siya. Yun po yung isa na nahulog po paglabas niya.
Atong niagi ma Yes, so ayan po, Swertifuls. Ah, tapos na po ang panganganak po ng ating inahing baboy. So yan lang po, Swertifuls. Dito po magtatapos ang video natin. Maraming salamat po sa lahat po ng nanunood. At sana po ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa mga videos natin. And yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!